Aries, huwag kang basta magtitiwala kagad ngayong araw, para maingatan ang karunungan, at umiwas muna sa mga kaibigan, dahil magagastusan ka. Ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Taurus, huwag kang magsalita ng pabigla-bigla, sa trabaho, o sa mga kapamilya nang maiwasan mong magastusan, at maging maunawain ka ngayong araw, nang hindi ka mawala ng swerte, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Gemini, maging alerto ka sa iyong mga ginagawa, dahil baka ikaw ay nakukuhanan na ng katalinuhan ng ibang kasama, at huwag ka magpapautang ng pera, dahil mapagsamantala ang pwedeng kausap, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Cancer, maging maunawain ka ngayong araw sa trabaho, at sa mga pinsan para makaiwas kayo sa relasyon, na magkagalit at umiwas ka sa usapang may kinalaman sa tukso, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Leo, maging mapanuri ka sa mga pwedeng makausap dahil pwede kang malito at mawala ng mahalagang bagay sa iyo, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Virgo, mag-ingat ka sa mga biglaang pagbibigay ng suggestions sa mga kasama sa trabaho, at maging sa pamilya. Mas mainam sa iyo na manahimik ka ngayong araw para hindi ka masisi nila sa hinaharap, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Libra, maging mahaba dapat ang iyong pasensya sa mga gagawing pakikipag-usap, at umiwas ka muna sa pagbibiyahe ng malayo, para maalagaan ang kalusugan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw.
Scorpio, huwag ka muna maliligo ng matagal sa gabi at lalo na sa madaling araw, at maging alerto sa mga hayop sa lansangan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Sagittarius, mag-ingat ka sa mga bagong makakausap lalo na kung sa pera, at umiwas ka sa biglaang magalit dahil hihina ang aura mo ng swerte, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Capricorn, umiwas ka sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, dahil ang ganoong tao ay pwede kang mabigyan ng kamalasan sa pamumuhay, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa sikat ng araw. Aquarius, umiwas ka magbuhat ng mabibigat at saka magtiwala kagad ngayong araw, para ligtas ka sa perang mawawala sa iyo. Maging mapanuri ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Pisces, kung magbibiyahe ka ay lagi kang maging alerto, at huwag makipag-usap kung may katabing ibang tao, at iwasan ang mabusog ng husto sa hapunan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw.